Isang malaking panalo ang nakuha ng Los Angeles Lakers kanina matapos nilang talunin ang Houston Rockets, ang kasalukuyang number two seed sa Western Conference. Sa panalong ito, na-extend ng Lakers ang kanilang winning streak sa dalawa, dala ang kanilang record na forty-six wins at twenty-nine losses. Nananatili pa rin silang nasa pang-apat na pwesto ang Lakers na isang laro lang ang pagitan mula sa Denver Nuggets na nasa ikatlong spot. Mas naging mahalaga ang panalong ito dahil nagkaroon sila ng tatlong laro na agwat sa mga play-in teams tulad ng Minnesota Timberwolves at L A Clippers. Kahit na hindi naging dominante ang Big Three ng Lakers sa laban kanina na may forty-eight combined points lamang, na si Luka Doncic ay nagtapos lamang na may twenty points, six rebounds at nine assists. Samantala si Lebron James ay gumawa din ng sixteen points, eight rebounds at four assists, habang si Austin Reaves naman ay may twelve points, eight rebounds at three assists. Gayunpaman, ang bench players ng Lakers ang nagdala ng laban, nag-ambag sila ng kabuuang forty-six bench points. Nanguna rito si Gabe Vincent na may twenty points kabilang ang six three-pointers. Matapos ang kanyang fifteen-point game laban sa Memphis, tila bumabalik na ang kanyang kumpiyansa. Ayon sa ilang N B A analysts, ito na ang pagbabalik ng Miami Heat version ni Gabe Vincent. Sa kabilang banda, matapos ang laban kanina ay nagtrending naman ang pahayag ni Dillon Brooks sa kanyang naging post-game interview. Ayon nga kay Dillon Brooks ay maalat lang nga daw ang kanilang laro kaya sila natalo ng Lakers. At sisiguraduhin niya nga daw na makakabawi sila sa susunod nilang laban sa Lakers sa darating na April twelve. Dahil dito, maraming Lakers fans ang nag-react at nagsabing masyado nang nagpapaka-hater si Brooks. Kilala bilang isa sa mga mahigpit na kritiko ni LeBron James at ng Lakers, hindi na bago sa mga fans ang kanyang mga pahayag. Ang susunod naman na kalaban ng Lakers ay ang naghahabol sa standings na Golden State Warriors. Ito nga ang ikaapat na laban ng dalawang team ngayong season. At lamang nga sa series, ang Lakers na may three and zero record sa huling laban nila kontra Warriors. Ito din ang unang paghaharap ng Lakers at Warriors na may Luka Doncic sa Lakers at Jimmy Butler sa Warriors. Kaya inaasahan nga ang magandang bakbakan nga ng dalawang team na ito sa Biyernes. Samantala, kanina nga sa naging laban ng Houston Rockets at Los Angeles Lakers, nahirapan nga ang big man ng Lakers na si Jaxson Hayes. Sa loob ng fourteen minutes na paglalaro, nagtala lamang siya ng three points at three rebounds. Malinaw na hindi niya kinaya ang depensa ng mga higanteng big man ng Rockets na sina Steven Adams at Alperen Sengun. Dahil dito, lalong lumalakas ang panawagan na kailangang maghanap ng Lakers ng isang tunay na big man o kaya isang magaling na backup big man bago mag-playoffs upang makasabay sa mga powerhouse centers ng N B A. Isang dominanteng rim protector ang dapat nilang idagdag sa kanilang roster. Patuloy nga ang paghahanap ni Rob Pelinka para sa isang defensive anchor na kayang mag-complement sa playstyle nina LeBron James at Luka Doncic. Isa sa mga target ngayon ng Lakers ay itong si Malik Williams, isang six eleven center na kasalukuyang naglalaro para sa affiliate team ng Miami Heat sa G League. Kilala siya sa kanyang physicality at rebounding ability, dahilan kung bakit double-double ang average niya sa kasalukuyang season. Bukod sa kanyang taas at lakas, may kakayahan din siyang tumira mula sa labas na maaaring magbigay ng spacing sa opensa ng Lakers. Samantala, may isa pang promising option ay si Ibou Badji na isang seven one Senegalese center na kasalukuyang namamayagpag sa N B A G League. Sa edad na twenty-two, isa siya sa pinakamahusay na defensive big men sa liga na may halos four blocks per game. Ang kanyang athleticism at haba ay perpekto para sa pick and roll plays ni na LeBron at Luka, kaya't maaari siyang maging isang solidong rim protector para sa Lakers. Marami ang nagsasabing tila isa siyang mas batang version ni Dennis Rodman na kilala rin sa kanyang defensive presence, at ang maganda dito kay Badji ay maasahan din siya sa opensa dahil sa kanyang mga alley-oop finishes.